Okay guys, December 31, huling araw ngayong taon ng 2023. Dito tayo ngayon sa bayan, ang Novaliches, Quezon City. Meron kasi tayong ka-meet up, nakatransact natin kagabi na bibili sa ating motorparts, ating monoshock na Racing Boy na pang Honda Click 125. So dito yung meet up namin sa may Nova Bayan. Dito sa may Savemore yun. Papasok na ako dito sa Savemore, sa tapat ng video. Ang buyer pala natin manggagaling sa San Jose del Monte, Bulacan. So nag-halfway lang kami niyo. Nag-halfway lang kami. Galing din ako ng Valenzuela. So nauna na sa dito. Ayun na, hindi ko pa alam kung saan sa banda. Pero hanapin ko siya. Alam ko nandito na siya kanina pa raw nag-chat sa akin. <laughs> So dito hahanap tayo ng parkingan sa dulo. Ayan, medyo maraming nakapark ngayon. Punuan natin ngayon yung Savemore. Ayan, ayan si Pari. Ayan, yun yung ating buyer. So legit naman pala ng buyer, no? Nakatransact natin. Laki na abil niya sa atin. Mula sa market price na original, binigay natin sa kanya ng wholesale price hanggang ngayong araw lang.
Ikaw ba yan?
So ayun, tatanggalin na natin yung item, no. Hindi kasi ako nagdadala ng bag o kaya plastic. So nilagyan na natin ng packing tape. Yun yung ating item, ibibigay natin kay boss.
Check mo muna pre ah.
So ayun, tanggalin muna natin yung packing tape. Ipasok natin sa compartment. Yun ang compartment natin na maliit. Yan, yun lang nakalagay. Diyan natin ilagay muna. Kaysa itapon kung saan sa ano. Sa bahay ko na itapon yun. Right. So, antayin natin si chair na mag-check ng item bago niya bayaran. Kaya, parking ko muna ng maayos. Sama ng tingin ng tricycle driver dito. Nakabalandra kasi yung parking. Oy, oy, oy. Baka masagi ng iba. Iyo.
Kanina ka ba? Lapit na. <laughs>
So ayun na, inantay-antay na si sir. Chinecheck niya yung item. May kasama pong sticker ko yan, oh, yung birds. So, sulit ko yun yung pagkabili ni sir, mababa. Nakahabol siya sa ating year-end sale. Ngayong araw lang ito, no. Kagabi ko yun pinost. At hanggang ngayong araw lang. At short siya nakakuha.
Aalis din eh. Sige sir.
So ayun, binayaran na tayo ni Sir ng ating legit na buyer. Alright, so pasok agad sa wallet. At uuwi na rin ako, ano. Ayun, pauwi na rin si Sir. Maraming maraming salamat. Shout out sa iyo, Sir, no, sa pag-avail ng ating pyesa. At solid, legit buyer. Kahit malayo, halfway kami dito sa Novaliches Bayan. Alright, thank you, sir. So ayun, uwi na tayo, no. Balik na tayo ng Valenzuela City. O, pansin nyo, medyo malabo na yung kwan ko, yung camera. Kailangan ko na ata magpalit ng lens, no. Ito po ay hindi stock ng SG cam na action cam. Pinalitan po ito ng GoPro na lens. Kaso nagasgasan yung gitna, tingnan nyo konti, no? Parang medyo malabo na yung sa gitna. Kailangan na ata palitan. Dapat may protection, ano ba yun, yung may protection lens na ilagay para hindi magasgasan, no? Medyo malabo na siya. Sayang, mahal-mahal pa naman ito. So, yun, pauwi na tayo, guys. Happy New Year na lang sa inyo. At sa sunod, sa mga mag-avail pa ng ating pyesa, meron pa tayong available Racing Boy caliper, dual piston. Universal po, kahit anong yung motor pwede. Tapos meron tayong Brake Master from na available din universal, kulay black. Sa gusto mag-order, like nyo or direct message sa aking isang page sa Wen Moto. Yan po aking Facebook page para sa aking online sale. Or direct message mo sa dito lang sa aking Facebook page na BORGZ at pwede ko kayong ma-replyan. So hanggang sa sunod, maraming salamat. Dadaan pa ako dito sa Megasland dahil wala na akong gas. Baka di na makaabot ng Valenzuela. Okay, dito na ako tatapusin yung aking vlog, guys. Maraming salamat. Happy New Year.